Yo! Ayan, magandang hapon. <laughs> Magandang hapon sa inyong lahat mga busing. <laughs> Ayan, pupunta tayo ngayon sa bundok. Sila kuya, kan papa, ano ba, susunod na lang. Ayan, magpapasalamat daw sila doon, no, sa uh, grotto at iwan ko sa uh, shrine ni Mama Mary or sa kan or sa cross. Magpapasalamat sila doon. Tapos bukas, ah, pupunta kami sa, mapupuntahan din natin yung Balaring. Dahil yon yung plano nila sa Balaring, makakapaligo tayo doon at eh, may pasyal ko din kayo doon. Yan, sa Balaring Beach Resort. Ah, sa Bala, Barangay Balaring sa R J Beach Resort. Yan. May pasyal ko din kayo doon. Kaninang umaga, nagpapawis ako solo. <laughs> Solo ah. Mag-isa ako pumunta doon sa bundok. Sanay din naman ako doon eh. At sanay din naman tayo. <laughs> Sanay din naman tayo na doon sa bundok magpapawis parati, di ba? Ng solo. <laughs> Ayan. So kaninang umaga doon ako mga five, no? En punto alas singko doon ako kaninang umaga. Nag-iakyat ako, isang akyat, isang baba, tapos nag-ikot at eh, nagpapawis na lang din sa ilalim. At saka umuwi din. <laughs> Na, ito na siguro, ah, hangga bukas, no? Bukas pa yung pinakahuli na video na pagsasama namin sa dagat. Maliligo. Magkakasama kami. After that, ah, siguro mga tatlong video magawa ko bukas. Tapos, tapos niyan, ah, back to solo ride na tayo. Back to solong pamamasyal na naman. <laughs> Pero yung pagpapapawis ko, basta may gasolina lang ako, tuloy-tuloy ko yon, no? Sayang eh, na, nasimulan na namin isang buwan na sa uh, tuloy-tuloy, walang tigil. Ah, nakatigil pala kami nung umulan, tapos yung nung sumakit yung likod ni Inday Joy. Yon, dalawang bisis. Ah, tatlo, tatlong araw nung umulan, tapos yung pagsakit ng likod ni Inday Joy, apat na bisis pala. Yan.
Apat na bisis. Na sa, sa isang buwan, apat na bisis kami naka-absent. Yan. So, ituloy-tuloy ko po, no? Sayang naman kasi. Sayang yung nasimulan na maganda na yung epekto sa katawan ko. Lumuwag talaga ako eh. Lumuwag ako sa kan ko eh. Sa damit ko eh. Daming ibon, no? Ang ganda nila tignan eh. Laki ng iniluwag ko sa damit ko eh. Pati mga braso ko lumiit. Lumuwag yung damit. Kahit na itong damit ko na ito, oh. Itong sa braso ko dati, sikip na sikip yan. Sobrang mataba yung dito sa ilalim ng braso ko. <laughs> Ngayon lumiit. <laughs> Pati yung leeg ko. <laughs> Yung dibdib ko at saka yung sa kan ko. Sa bandang kilikili ko lumiit. Nawala yung taba sa didi ko eh. <laughs> Lumuwag talaga eh. Napakaganda na. Kaya nang sabi ko, pero hindi pa rin, ah, yung kanin lang talaga nag-adjust ako. Pero sa ulam, hindi, hindi ako nagtitipid. Tuloy pa rin yung kain ko, hindi ako nagtitipid, hindi ako nag, uh, kan. Sa kanin lang talaga, nag-adjust na ako. Eh, napakaganda ng kan eh, ng bundok. Basta may gasolina lang ako, o pang gasolina, tuloy-tuloy ako dyan. Hindi man maaraw-araw, no? Hindi ko man maaraw-araw, pero at least uh, tuloy yung pagpapapawis natin dyan kahit na every other day or one. Or kahit na twice a week or thrice o three times a week, ganon. Para hindi matingga yung, hindi masayang yung kuan ko pinaghirapan. Ah, kaninang umaga, napakaganda ng kuan ko eh, ng kondisyon ko eh. Hiningal man, pero hindi masyado. <laughs> Nawala na kasi yung ubo ko eh. Tapos bukas mapaligo pa to sa dagat. Ah, maganda na to. Maganda na to sa pakiramdam pag napaligo pa to sa dagat bukas. Yan, malapit-lapit na tayo.
Oh yeah, lapit na. Kung hindi sila nagyayaya kanina na kan, kung wala silang plano na pumunta ng dagat bukas, plano ko sana magkuhan ako, mag eh, punta doon sa sunrise at doon tumambay. Yan, dito na tayo sa tulay mga busing. Lapit-lapit na din. Oh, dami pang baboy nila. Ayan, lapit na tayo. Doon na lang tayo sa paanan ng bundok banda mga busing ah. Yan. <laughs> Dito na tayo malapit sa bundok. Yan na yung makikita nyo sa short ko dyan na kwan, na classic, yung black and white. <laughs> Dito lang po yan oh. <laughs> Diyan sa unahan. Yung black and white ko na short video. Yan. Dito po yun oh. Yan. Dito ko po yun kinunan. Dito, paikot. <laughs> Tapos yung paano yon, yung may daanan papasok. Ito, dito po yan. Yan. Diyan, tapos dito. Sa dito, dito. Yan. Yan, diyan oh, papasok. <laughs> Diyan ko po yan kinunan yung ginawa kong short video na black and white classic, mga retro vintage uh, mu uh, vintage radio music yung ginamit ko. <laughs> Yan, maraming tumatambay ah.
Yan, so hanggang dito na lang po tayo mga buseng. Gagawa na lang ako ng panibagong video dito. Magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, diretso muna tayo. Tapos ikot. Ito yung ginagawa ko tuwing umaga. Dumidiretso muna ako dito hanggang yan sa kan. Oh, may nakatambay na mga chikas. Ayan. Hanggang dito tapos bumalik. Ayan. Ito yung bulaklak naman sa short ko. Ayan. <laughs> Alright. Yeah, hanggang dito na lang po. Maraming salamat mga buseng. Love you all. Bye-bye. Bye-bye. <laughs> Yeah. Bye-bye. Love you all.